Sa gilid, sa mababaw na tubig. Grabe ang sapa rito. Laki. Ang laki na naman, oh. Wala, sumubo. Huli, oh. Nandito. Babaw lang mga idol, oh. Nasa ano lang. Sa gilid. Mababaw na tubig. Grabe ang sapa rito. Laki naman na naman ito. Yeah. Ayos. Ay! Nakawala. Ako daw ang huhuli. Ay, wala. Sumablay. Yan, huli. Huli na naman, oh. Yan, papa, papa. Laki. Yan, yan, yan. Ang laki. Sayang. Takot si Aaron. Takot po kumapa si Aaron. Talaga. Ang liit na ng sapa.
Tubig pa, napunta sa malalim. Ay. Ay. Nakawala pa eh. Oh. Dalawa oh. Dalawa. Huli parehas. Yan oh. Walang daya yan mga idol. Dalawa, isang meron din dito oh. Yan. Ay, ito pa oh. Ay! Kakatalon pa eh. Tatakas pa. Lalim. Kaya na. Ay, nakawala. Nasaan na? Ayun oh. Ay! Nakawala. Yan. Huli.
Hula.
Ang laki na naman. Yan, hipon na naman po. Uy, nakawala. Yan oh. Nahuli na naman. Ah.
Ayun na hipon.
Saan?
Ano?
Hmm.
Lumumpat na. Pagwala. Mailap. Lumumpat. Tayo. Hipon. Ayan. Ayos. Nakaisa agad. Yan mga idol, medyo malabo ang tubig ngayon. Oh. Hipon pa rin to. Yan, okay na. Dalawa. Yan, may nakita tayo dito. Napakaliit ng tubig yan. Oh. Yan. Yan, malaki nito. Ito. Hipon pa rin to mga idol. Yan, oh. Laki. At yan, malaki daw. Nakita to ni Aaron. Medyo, yan, oh. So, yun na. Laki nito, oh. Ay! Mailap. Yan, huli na, oh. Ang laki na naman, oh. Nawala yung isa. Nawala na. Dami, oh. Huwag labuin. Oh, tara, oh. Nahuli natin isa. Ayun pa, oh. Ang dami. Ito pa. Sa gilid. Ay, nakawala, oh. Ay, ito pa, oh. Ayun, oh, laki, oh. Nasa gilid, oh. Yan, ito na po yung mga nahuli natin. Yan, so napakalalaki po. Yan, medyo marami na. Napakarami po talaga ng hipon doon sa sapa na yun, ating pinanghulihan. Yan, iluluto po natin ito. Papakulan natin sa Sprite yan, mamaya-maya. Yan, abang-abang lang.
Hello, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. So, shoutout po muna tayo. Matagal din po tayong hindi nakapagawa ng mga video dahil napaka-busy po natin. Ito po yung ating pagbabalik sa maliit na sapa at sa awa ng Diyos ay sinwerte na naman po tayo at nakahuli na naman po tayo ng mga fresh na hipon at masarap na pansigang. Ayan, so pangulam na. Yan, so niluto na rin po natin yan. Bale, ngayong pahapon na po tayo nakapag-shoutout at ngayon na rin po natin i-upload itong video. Yan. So, shoutout po muna tayo sa mga kaibigan natin dyan. Shoutout po kay Noisky Amihido at kay Ma'am Bernalyn Aguilar. At shoutout po sa Perez Family at sa Rocha Family. Shoutout po. At shoutout din po kay Kapising Adventure at Jun TV Vlog. Yan, shoutout po. Shoutout po kay My Life in Province, Betram TV, Capri din. Yan, shoutout po. At shoutout din po kay Kailog TV at kay Yong the Hunter. Yan, shoutout po. At shoutout din po sa ating kaibigan na mga vlogger na sina Rapis per Fishing at sa kanyang utol na si Reynan Fishing Adventure. Yan, shoutout po sa inyong magkapatid. Yan, so God bless po sa inyo. At shoutout po sa ating mga iba pa nating mga kaibigan dyan na hindi na po natin nabanggit, sa sunod na lang po. At sa mga gusto po pala magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa ating comment section at para ma-shoutout po natin kayo sa susunod nating mga video. Yan, siguro tuloy-tuloy na rin po ang ating pag-upload ng ating mga video. Yan, so abang-abang lamang po sa ating mga fishing at sa mga iba po nating mga content na gagawin pa sa susunod na mga araw. Yan, so maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.